Good morning! Ito yung pangalawang pagkakataon na nag-rent kami ng houseboat dito sa Kerala. Kapag pumunta ka sa Kerala guys, kailangan mong ma-experience ang pagkukruse gamit ang traditional houseboat na ang gamit noon ay pagdadala ng mga bigas at spices sa iba't ibang bahagi ng Kerala gamit ang backwaters na ito. Maraming turista na galing sa iba't ibang bahagi ng mundo ang pumupunta dito sa Kerala to enjoy the scenic beauty and serenity of its backwaters gamit ang houseboat na ito. Ang houseboat na ito guys ay mayroon itong number of rooms, mayroon itong deck, mayroon itong kitchenette, mayroon itong restroom, mayroon itong open lounge area. Kaya mae-enjoy mo talaga yung mag-stay rito sa houseboat na ito at hindi ka mapubored. Meaning, ang houseboat na ito ay well facilitated with all basic necessities. Ang makakasama mo nga dito guys sa houseboat na ito kapag nirent mo ay oarsman, a trained cook, and a guide.
This is wholesale. So this is the fish market area. Hi!
You can hear them auction.
Buy one, take five kilos. <laughs>
You can hear the auction.
So guys, ito yung fish market kung saan nagaganap yung auction. No?
Hmm.
And lahat ito ay galing sa sea na, yung fish. Ayan. So kung makikita nyo, puro lang mga lalaki yan.
You guys have to balance so carefully that they'll fall.
So ito yung small, itong nakikita nyo apat na yan ay namamangka sila. Yung fish na kinukuha nila ay from the river. Ito kasi ay river, no baby? This is a river only.
Mm.
Then, meron kasing portion doon sa kung saan yung dagat naman. Ito yung lunch namin. Hi, babe. Yung typical na pagkain dito sa Kerala. Then, fried fish. Mag-i-enjoy ako ng fried fish. Tingnan nyo man naman yung rice nila. Then, yung kanilang sambar. Ayan. So,